Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Dog lover ah. Katakot naman yung ganyang manok. <laughs> Pambira. Mas malupit to. Kaya pang maghugas. Ha. Bay, matindi. Hindi magpapatalo din sa idol.
Last Christmas, niregaluhan ni Papa si Mama ng rice cooker. Kaso di siya masaya.
Ah. Ako.
Bago tong Pasko na to, tinanong ni Papa si Mama kung ano ang gusto niyang regalo. Ang sagot naman ni Mama, kahit ano, basta magliliwanag ang mukha ko sa saya pag binuksan ko.
<laughs> Talaga.
Eh, ano yung rinegalo ni Papa mo kay Mama mo?
Flashlight!
Pagliliwanag talaga ang mukha. <laughs>
Yung tumalon ka nung New Year, pero utang mo yung lumaki.
Yan lang. <laughs> Kunwari nagre-reklamo sa grading system ng school. Pero bobo ka naman pala. Ah, akala niya escalator eh. Tutok kasi sa cellphone eh. <laughs> Cellphone pa man.
Say any Filo words that you know.
Ah, alam na alam.
What?
Huh.
Um, Aya Baho.
Ah, mga Pinoy talaga pag
Who is that to?
nagturo eh talagang puro kalokohan.
Ang baho kilikili mo. Stop. Oo. Otot. Otot. Aya otot.
Puro ang babantot na itinuro.
Ako, pandak?
Pantak ka daw sa personal idol.
Bastos din yung bunganga mo eh, no? O sige, wait lang ah. Papakita ko sa yung height ko. Wait lang, kukuha ko ng panukat.
Mm. <laughs> Hindi na kailangan idol.
Lagi ba sumasakit yung ulo mo?
Kitang-kita na.
Oo. Ala, baka bobo ka.
<laughs> <laughs>
Um,
Nako, paano yan?
uh,
Ayaw tumayo.
Ah, there we go.
Ah, ganun lang pala. Ah, kita ni ate. Ah, napapaisip tuloy. No, no, no.
Bakit po ba tinanggal yung mga tao sa pera? Boss, sana masagot.
Yan.
Curious lang.
Yan ang magandang tanong.
Ah, sign na kasi yan na lalong naghihirap yung buhay ng mga Pilipino. Di ba nga dati sabi na, lagi natin sinasabi, buti pa ang pera may tao, pero yung tao walang pera.
Hmm.
Ayun, patas na.
Walang pera. Patas na. Kaya tinanggal na lang. Bah, galing ah. Ang lupit ng highlights ah. <laughs> Buguya. Kaya tara pre, dayo tayo. <laughs> Ano na yan?
Una eternidad más tarde.
Traveling na. Uy, galing ah. Ang saya naman. <laughs> Pwede palang ganyan ano. Imagine ano. N B A ba maglalaro ng ganyan?
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Yan sa pool na yan. <laughs> May gamit ka rin pala. Ginawang eskwala eh. Oh. Ayos. But, ito lang naman ang handa namin ngayong New Year. <laughs> Ano yan, lechon? Ay, ginawa lechon.
Talo.
Ay, buguya eh.
Sorry, sorry.
Ah. <laughs> Nahimik yung tao eh.
Babalik na, babalik, babalik. Andun na, andun na ulit. Kuya, may tatanong si ate. Kuya, may papata may tatanong daw si ate. Ayun. Sabihin mo na. Hindi kaya magtanong. Hindi ko kaya sabihin. Kuya, saan na ba yun? Saan na po yun? Saan na po yung pangahit na?
May pa- pangahit lang naman pala.
Pangahit.
Nayaba. <clears throat> Bah! Lumalaban. Nakakatakot naman yan. Oh no! Ayusin mo yung paa niya. Tanggalin nyo na lang po. Itong hangover ko.
Hindi totoo yan.
Hindi na ako inom.
Bola lang yan.
Talaga.
Nagmano. Ah, laka. Huh? Lagot.
Oh, magkape ka muna. Tambay ka ng tambay.
Kala ko ano yung bibigyan ng kape.
Kape. Saka ang kape, pampatanggal yun ng nervyos.
Mm.
Pampaganda rin yan ng kutis. Kita mo yung katawan mo, nangingitim na. Yung mukha mo. Mukha ka ng unggoy.
Kaya kailangan magkape.
Unsa pangbasa yo kadaytoy?
Tabol. Tabol, ma'am.
Table.
Table.
Tabol.
Table. Table gayam
Shout out sa mga Ilocano dyan.
Ma'am, anglit dayta. Anglit.
Anklet.
Anglit.
Tayo maning.
Putok. Ko sa Tagalog.
Bab. Dorbab. Ma'am,
Dorkong.
Dorbab, ma'am. Dorbab.
Doorknob.
Ay, ala, doorknob. Doorknob. Butong. Correct tayo mga tan. Butong, ma'am. Dayta, butong.
Bottom.
Lagi butong.
Butong. Kurad.
Kurad. Galis na galis.
Cured.
Lakyod ka naman.
Kurad.
Cured. Ma'am, kurad. Kurad. Ma'am, kurad ka de. Wano kurad.
Quart.
Lako.
Quart. Deput. Grigat agbasa.
To para to. Sa ano na nong? Kumpay ta sa karbaw. Sa baka lang nong kay duha kami nong. Karbaw niya tiya. Sa baka lang kay duha kami oh. Sa karbaw ni gani pagkaon sa karbaw.
Sa baka gani.
Ano ka man nimo nga hindi kay intindihaw? Sa bako nula sa baka lang gani.
Kandungin mo daw, hindi sa baka.
Duha na kami katatlo ka.
Hindi baka.
Karbaw ni sa gani pagkaon.
Papilit ng kalabaw.
Nano nga sa baka lang gani. Ay nano.
Hindi sila magkaintindihan.
Sa baka lang gani kay duha kami oh. Nano.